Guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung ano ba yung kadalasang kinakasira ng ating mga electric kettle. Bali, ang unang kadalasang kinakasira nito guys, mag-umpisa muna tayo dito sa power cord. Kasi minsan kasi yung lakas ng amperahe ng ating electric kettle minsan hindi kaya ng ating power cord. Kaya minsan napuputol dito. Pag maputol dito, automatic walang power ang ating electric kettle. Malalaman natin kung sira yan, minsan gagamit tayo ng tester. Tetest lang natin yung continuity, kung putol ba yung linya ng ating power cord. Ang pangalawa naman na kadalasang kinakasira, minsan itong ating pinaka-contact contact point. Contact point dito, yung isa kasing linya nito nakakonect dito sa isang ano yan. Yung isa naman ay dito sa isang contact point natin. Yan. Ang pangatlo naman guys, minsan ako kinakasira ng ating electric kettle ay tulad dito sa switch. Malalaman natin kung sira ang ating switch pag tinest natin. Kahit sa buzzer lang tayo mag-ano. Yan guys, kahit anong on off natin, hindi siya gumagana, wala na siyang contact. Ibig sabihin, sira na ang ating switch. Tulad nito, sira na siya. Wala na siyang contact. Ang pangatlo naman na kadalasang kinakasira nito, minsan itong ating power indicator. Itong power indicator nito, meron siyang nakakonect na nakaseries na resistor. Minsan ano ito, nasisira. At ang pinakamasakit na masira sa ganito ay itong ating heating element. Dapat kasi meron siyang meron siyang palo. Pag tinester natin yung kanyang dalawang paa. Yan. Yan, tulad niyan. Yan, pumalo siya. Ang halimbawa ng ating electric kettle na sira ang heating element. Ito guys. Itong isa. Tatak niya Scarlett.
Pagmasdan nyo guys itong ating tester kung papalo siya. Dapat pumalo siya. Kaso wala na siyang palo. Ibig sabihin sira na yung ating heating element. <coughs> Excuse. Sa ganitong problema guys, wala na. Ano na to, tapon na to. Kasi hindi naman tayo nakakabili ng ganito lang. Palitin na talaga to pag masira yung ating heating element. Pero ito pwede pa natin itong kahuyin, kunin natin to. Ang itatapon lang natin ito lang. Ito makukuha pa natin ito. Ang problema kasi nitong isang ating electric kettle, ano siya, wala na siyang power. Yun nga, sira yung ano niya, sira yung switch niya. Pinalitan natin yung switch niya, kinabit natin dito. Kinahoy natin yung switch niya sa kabila. Ayan, babalik na natin. Guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman pwedeng paki-like, paki-share ng ating videos para lagi kang updated sa ating mga tutorial topic. Pasensya na kayo guys kung medyo ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi medyo na busy tayo.
Testing natin guys. <clears throat> Lagyan natin ng tubig. <coughs> Yan guys, umiinit na siya. Yan, umuusok na siya. Ibig sabihin, okay na yung ating ni-repair na electric kettle. Okay guys, thank you for watching. God bless po.